Okay guys, may papakita daw sa inyo si Duday. Kasi sa akin, napakita niya na eh. Okay, sa inyo hindi pa. At ito yan.
Game na.
Yan. Wow! Ano ibig sabihin yan?
<laughs>
Ikaw ay?
With honor!
Ayun, with honor si Duday. At dahil with honor si Duday, bibigyan natin siya ng reward.
Ano na naman yan? Nang?
Reward. O, sige, pikit mo yung mata mo.
Baka prank yan ah.
Hindi, hindi to prank. Pikit mo yung mata mo. Sige, takpan mo. Takpan mo na kamay mo. Okay guys, eto binili ko na guys kasi parang pakiramdam ko din mag-ano siya eh. With honors. Okay? Okay, game. Ah.
Ano yan?
Ewan ko, buksan mo. I-unboxer mo.
Meron pang tag dito. <laughs> 15 suyod. Ay, tabo.
Buksan mo, i-unboxer mo na yan.
Unboxer.
Ah, ito yung mga bagong trip ni Duday guys.
Uy! Ito.
Pinapabili niya sa atin. Okay. Let's see, let's see.
<laughs>
Pakita ko sa kanila. Ayun! <laughs> Natupad na yung pangarap niya na magkaroon ng, tingnan, okay, okay. Ayan, acrylic na marker. Hindi ko alam kung para saan yung acrylic na marker na to guys. Pero ayan, sige. Tignan natin. Para saan ba yan?
Pang color. Alin ba yung acrylic marker?
Ah, pang color ba yan? Hindi nga, pakuha nga ako ng isa. Ah, kukuha ako ng black. Ano ba tong acrylic? Parang pentel pen ba to? Ay!
Maganda siya.
Ganito pala to? Wait lang ah.
Testing natin. I-tester natin siya.
Ganito pala to. Ah!
Tingnan mo. Tingnan mo, tingnan mo.
Sige. Tignan niyo yung sulat guys.
Akin na, akin na, akin na.
Teka lang, teka lang. Pakita mo muna sa kanila ito.
I-blend mo.
Ano ba, blend?
I-blend. Pwede siyang i-blend.
Hindi nga ako.
Magaling siya mag-blend.
Hindi naman eh.
Hindi.
Pero ito yung sulat guys oh.
Yung light color kasi.
Sulat natin. Ayan oh. Para makita niya. Ayan oh. Ang ganda pala parang pentel pen na ano, na paint. Ayan oh.
Doday.
Doday. Paano ba yung Y? Nakalimutan ko na yung Y.
<laughs>
Ayan, Doday. Ayan oh. Ang ganda siya guys. Ang ganda siya. Pero magagamit mo ba ito sa school?
Mm.
Ayan, tingnan natin kung paano niya ginagamit guys. Wait lang. Ayan, ganyan pala yan. Parang ano. Ay, nagko-connect yung ano. Ayun oh. Oh. Sige, ihawa mo nga ulit sa black. Para mag-blend. Tapos magbe-blend na siya. Wala, nawala.
Teka lang.
Pero ito nagawa niya yung ganito. Tsaka ayun.
Ito lang.
Ayun! Galing, nagbe-blend nga. So ayan, ito yung mga iba't ibang kulay niya. White, yellow, brown. Ano ba to? Orange, red. Ang daming kulay. O, ayan. Nabili ko lang yun guys sa, ano, sa TikTok ko. I-check nyo na lang doon.
TikTok.
So ayan. Tagal nyo na pinapabili yan. So ayun, dahil with honor ka, ayun o, may reward ka.
<laughs>
<laughs> Kaya lang guys. Bye!
Bye!